Minsan kasi may may hindi kagwapuhan pero hindi rin ano, wala ring dating. Meron naman na hindi gwapo pero malakas yung dating. Parang ikaw.
Ano ako?
Gwapo na, malakas pa dating. Oh, ayaw pa.
Hindi na lalaki ngayon ang bolero, guys. Babae na.
So, paano to kapag ano,
Pag
kapag ka may nahanap kang ano, pagka nahanapan mo yung isang girl ng partner, anong mangyayari? Wala na, okay na, sila na bahala, ganon.
Pwede naman isali niyo ko, tatlo tayo. Oo. Pero ang mangyayari kasi niyan, kapag tatlo na tayo, hindi ako papayag na pangalawa lang. Gusto ko ako muna.
Ano na.
Siyempre.
Pwede naman sabay yun.
Gwapang kayo, no? Pagsabayin mo talaga, sure ka kaya mo?
Gusto mo malaman, di subukan mo.
Hala. Sure ka?
Mm-mm.
Kaya mo?
Kaso parang walang walang gustong sumabay.
Di, ti- tinatanong kita.
Gusto ya- gusto mo yata ikaw lang eh.
Tinata- ti- ti- no, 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 no.
Ayaw.
Tinatanong kita, kaya mo? <laughs> Ha?
Hoy, baka anong isipin ng mga viewers dyan, bala ko.
<laughs> Ikaw kasi nagsasalita ng ganyan.
Ayaw na tuloy nila, natatakot na sila. Baka kainin ko daw sila. Ayan, ayaw na.
thirty-nine years old. Ang galing mo mag-alaga sa sarili mo, ma'am, no?
Sakto lang. Gugunaw na lang ang mundo, hindi pa rin. Sayang naman to.
Ma- ma- magunaw ang mundo, hindi ka makakatikim, gano'n. Kawawa ka naman.
Sabi nga nila, di ba, malapit na mag, mag, magunaw. So, di ba, dapat maging masaya tayo kasi hindi natin alam kung kailan.
Hmm, dapat, ah, magpakasaya ka na habang may buhay pa, no?
Oo, eh, kasi wala eh. Ayaw eh.
Ah, ah, coming.
Puro ka ganyan.
Iniwan ako ng iniwan ako ng moderator ko, ah.
Paano ba maging moderator? Ako na lang mag-apply sa'yo.
Ah, gusto mo maging moderator kita?
Kumikita ba yun?
Anong kumikita?
May pera ba doon?
Ako nga host, hindi kumikita. Ikaw pa ang moderator ka lang.
<laughs> Ay, talaga? Kaya maniwala sa'yo.
Mukhang pera pala to.
<laughs> Yeah, I I know. Patay tayo diyan. Paano kung ano, paano halimbawa ay sa ikaw halimbawa, I think parang stable ka na, eh, may sta may trabaho ka ba?
Yeah.
Anong trabaho mo?
Sa ospital.
Sa ospital. <clears throat> So, paano kung ano, magka-boyfriend ka ng construction worker, tanggap tanggap mo ba?
To be honest, syempre, hindi naman sa pag-aano. Ano ba, contractor ba yan?
Construction worker nga ni.
Construction na ba? Trabaho.
Ano?
Kung kaya naman, kung, kung ano, kaya naman niya mag-provide, why not?
Kaya niya mag-provide pero
Together. Hindi, hindi lang ako, syempre.
kaya niya mag-provide pero hindi sa katulad ng, ah, 'di ba, specific income mo.
Mm.
Paano kung ano, kapos siya sa pera pero kaya ka niyang mahalin at alagaan? Pinapakita niya sa'yo na caring siya.
Pero wala siyang pera. As in, kahit, mm, marami kasi, ano kasi yan eh.
May pera nga ni, sakto lang.
Mm, pwede na rin siguro. Depende. Malalaman natin. Hindi kasi natin malalaman yan hanggat hindi pa kasi kayo nagsasama eh.
Hindi, an ano ba yung ano, puwede ba sa'yo yung minimum wage na sahod?
Oo naman.
Just like six hundred, seven hundred per day, kaya?
Kasi hindi, oo naman.
Ano guys, presyo-presyo na 'to.
Basta hindi magloloko. Baka kasi, baka kasi gano'n na nga tapos nag magloloko ka pa.
Hmm.
'Di ba? Lalandiin mo pa yung katrabaho mo.
Mm, tama.
E di, wag na.
Pero 'pag may pera, pasok talaga.
<chuckles> Siyempre, sino ba namang ayaw? May pera tayo dito.
Dapat may pera ka dito, guys.
Uy, hindi naman. Kasi sa totoo lang, di ba, pera talaga yung isa sa dahilan ng pag-aaway ng mag-asawa.
Kasi ano? Hindi totoo 'yan, pero naniniwala ka ba na ang love nani nani naniniwala ka ba love can make money?
Hindi hindi lahat, pero mostly. Make money, yung yung love, ano?
Naniniwala ka ba na ang pagmamahal nakakabuo ng pera?
Oh, kapag ka parehas kayong ano, alam mo yon,
Parehas kayong may trabaho?
nagsisikap. Mm.
Hmm.
You're aiming for the goal.
Ako kasi, ah, o gusto ko lang i-share sa'yo ma'am, ah. So, Sabi ng mama ko sa akin, so, I am a professional. So, may trabaho ako, stable job. Sabi niya, parents ko, mag-asawa kayo ng may trabaho din katulad niyo. Kasi ang mindset nila, 'pag may trabaho ako at may trabaho yung magiging asawa ko, magiging magaan yung pamumuhay ko. Which is tama naman, 'di ba? Hmm.
Yeah, makes sense.
Pero magkaiba kami ng paniniwala o prinsipyo. Ang sabi ko lang, wala akong pakialam kung ano yung status ng magiging asawa ko. So, guys, ah, I'm proud to say na yung asawa ko undergrad. So, grade twelve student lang po siya. Pero okey naman kami ngayon. Sakto lang, nabubuhay naman.
Sabi kasi nila, ang lalaki kasi dapat ang nagpo-provide, 'di ba?
Yes, of course. Sabi ko nga sa ano, sa mama ko, sabi ko, kung ang asawa ko ay hindi mayaman, hindi mapera o walang trabaho, okey lang yun kasi hindi niya naman responsibilidad yun.
Mm. Tama ka doon.
Sabi ko nga sa asawa ko, hindi hi sabi ko sa asawa ko, "Hindi mo kailangan magtrabaho sa ibang tao.
So, bilang babae,
Antayin mo na makapag, ah, pundar tayo ng sarili natin. Gusto ko ikaw yung uutos, ayaw kong uutusan ka."
mm,
So, thanks God. Siguro mga two years from now, aba. Mm. Bakit? 'Pag professional ka ba, malaki ba sahod? Di naman, ah.
Huwag na tayo sa ano, sa, sa pera, na tayo sa tapat, tsaka ano.
Pera nga yung pinag-usapan natin kanina. Ano ba talaga, sa tapat o sa pera?
Kasi baka sabihin nila, lalo silang tatakot sa akin.
Hindi, ano, no, no, no. Ano mo yan, eh, kumbaga prinsipyo mo yan, hindi namin mabali yan. Eh, kailangan namin respetuhin yan.
Kasi nga, bilang babae nga, syempre, syempre yung hahanapin mo, 'di ba, yung naka-align na sa sa mga gusto mo talaga. Hindi hindi ka kasi pwedeng hindi kasi biro yung kung mag-aasawa ka. Hindi kasi biro yun, hindi ka pala hindi mo pala sigurado, hindi ka pala sigurado dun sa tao. Hindi pala lahat ng gusto mo is nandun sa tao na yon.
Paano kung may pera tapos iiwan ka?
Okay lang. <laughs> Charot.
Sir, magpakita ka ng maayos, sir. Huwag ka mahiga, manliligaw ka, sir, hindi ka maano. Maupo ka.
Ewan ko ba't ako napaakyat. <chuckles>
Bakit ngayon ka lang, sir?
Bakit daw siya napaakyat, ma'am?
<laughs> Sabi sa'yo, takot na sila eh.
Siyempre nag-request ka, eh, di maakyat ka.